May one hundred million peso worth na programa yung kanyang opisina uh, tungkol sa pagmumudmod ng mga one million bags sa mga bata sa mga uh, hard-to-reach communities at may kasamang tree planting.
Guys, tingnan nyo to. Risa Hontiveros nagsalita na patungkol sa ten million peso budget na libro ni V P Sara Duterte na pinamagatang Isang Kaibigan, na ang laman nito ay ang talambuhay ni Inday Sara Duterte.
At ang itinanong ko ay yung ten million peso item within that one hundred million peso program budget na magdi-distribute ng isang libro na siya ang sumulat pero gagamitin ang government funds, ang taxpayers' money para ipamudmod.
At guys, ang gagawin ni Hontiveros ay mag-propose ito ng mga amendments sa mga duplicating programs ng opisina ng Vice President at kung pwedeng i-realign sa mga departamento na nakakasama na ito. At dahil naman meron na siyang one hundred million peso allocated budget para dito.
So, uh, napakatamang at dapat, tingin ko, dapat lamang uh, natanong, pero ganun ang naging uh, sagot niya.
At guys, kung kayo ang tatanungin, gaano nga ba kahalaga ang talambuhay ni V P Sara Duterte? Nakakatulong nga ba ng malaki ang libro na ito sa mga musmos na batang mag-aaral?
Well, first of all, at sinabi ko naman ito kay Chair Grace, at the proper time, magpo-propose ako ng amendment na yung mga uh, items para sa du- mukhang duplicating.
At ito guys, panoorin natin ang pahayag ni Risa Hontiveros patungkol dito.
May one hundred million peso worth na programa yung kanyang opisina uh, tungkol sa pagmumudmod ng mga one million bags sa mga bata sa mga uh, hard-to-reach communities at may kasamang tree planting. At ang itinanong ko ay yung ten million peso item within that one hundred million peso program budget na magdi-distribute ng isang libro na siya ang sumulat pero gagamitin ang government funds, ang taxpayers' money para ipamudmod. So, uh, napakatamang at dapat, tingin ko, dapat lamang uh, natanong, pero ganun ang naging uh, sagot niya.
So ma'am, haharangin niyo ba yung ten million allocation for that uh, book ni, na sinulat ni V P Sara?
Well, first of all, at sinabi ko naman ito kay Chair Grace, at the proper time, magpo-propose ako ng amendment na yung mga uh, items para sa du- mukhang duplicating programs ng kanyang opisina ay uh, i- i-realign kung, kung pwede dun sa mga departamento na may ganyang na mga programa or at the very least, within O V P, pero earmark na uh, magre-request lang ang O V P dun sa departamentong may ganyang programa na para ma-authorize gamitin sa ganyang uh, programa ng, ng departamentong yun. Kulang na nga yung, ano eh, masikip na nga yung fiscal space natin at laging kulang ang pera ng ating mga departamento, lalo na sa ganyang mga social protection programs, yung may kinalaman sa medical and burial, may kinalaman sa disaster uh, resilience, may kinalaman sa uh, trabaho at hanap buhay, at saka isa pang uh, item. And as for the ten million uh, peso item para sa libro, well, I think in principle, improper ano yan eh, request yan. Dahil kung meron kang uh, sinulat na libro, kung ikaw ang sumulat niyan, hindi dapat gamitan ng government funds at taxpayers' money para ipamudmod.
So ma'am, ipaparealign niyo yan?
I think it's a proper um, item for realignment.
Mm.